Magandang hapon. Ayan. Tayo may ginadgad na isang papaya rito. Tapos yung ating pong pangpatigas ng sabon. Ayan, kalahating kilo po yan. Saka ito po, kalahating kilo. Ginadgad ko po yan. And then meron tayong isang birch tree. At meron tayong two, four, six, pitong pirasong aloe vera. Sa mga kaibigan, lalagyan pa po natin ng kalamansi yan. Mga sampung piraso po. So mga kaibigan, uh, babalikan ko po ito paglulutuin na natin. So ayan po mga kaibigan, may papaya tayo, may base soap tayong ginadgad. At ayan, meron tayong uh, uh, kulay green, uh, kalamansi with soap. Ayan, meron tayong aloe vera and then meron tayong base soap na white. Meron tayong gatas. Ayan po yung ating mga sangkap. At dito po natin iluluto sa kawali. At ayan po, may pampatigas tayo ng sabon. Kaibigan, may kalamansi na pong sampung piraso yan. At meron na rin pong mga sangkap. Ayan mga kaibigan, ayun po yung pampatigas natin na sabon. Ayan yung puti na yan, ginagadgad po natin. Okay, magsisimula na po tayo magluto. So ayan po. <laughs> Andiyan na po yung sangkap natin, aloe vera, sampung kalamansi, three fourth, uh, three fourth pong base soap, kulang isang kilo po. Tapos po, meron na rin gatas yan. Oh, napakaganda po ng sabon natin. Parang meron siyang green-green. Ayan. So mga kaibigan, may aloe vera po yan. At napakaganda po sa kutis niya. May papaya pa po yan. Green papaya po ah, ginadgad natin. Kaya parang may green-green siya. So ayan po, hinayaan lang natin yung apoy. Ganyan po ang pagluluto ng sabon. Medyo, aha, ito po ay napakaganda ng sangkap. At inilulusaw po natin. Ayan, nalulusaw na po yung ating uh, pampatigas ng sabon. Meron pong papaya green. Nakita nyo naman, oh. May papaya yan. Aha, one fourth. Pitong pirasong aloe vera. At sampung kalamansi. At isang gatas, siyempre. So mga kaibigan, lalagyan po natin ng isang kutsaritang asin. Yan mga kaibigan. Para po meron din pong vitamins yung asin. Lalagyan po natin isang kutsara na po.
Isang kutsara na pong asin. Yan mga kaibigan. Yan. So, pampaganda po ng kutis. At uh, kung gusto niyo pong lagyan ng honey, pwede naman po. So, masyado na pong uh, mamahal ang ating sangkap. Yan lang po eh. Magandang maganda na po yan. Yan po, unti-unting nalulusaw ang ating sabon. Hmm. Pag po kumulo yan, lulusawin niya na yan. So, ang cute-cute po, no? Nagkakakulay po siya ng papaya at kalamansi at aloe vera. So, medyo lakasan nga natin apoy para kumulo agad. So,
Ayan po mga kaibigan, matigas na yung ating kalamansi, aloe vera, papaya soap at gatas powder po. Ayan mga kaibigan, at siyempre po pampatigas base soap. So mga kaibigan, ayan, napakaganda po ng sabon natin ginawa. Tapos na po yan. Ayan, God bless us all po sa inyong lahat. Ayan.